So ngayong araw nga guys ay tanungin naman natin si A I Meta patungkol kay Lance Bayot.
Uh, no.
Ask ko lang naman kung legit tank na tong si Lancelot.
Isa kang gago!
May sabi sa'yo.
Yo. <laughs>
Dahil confirmed na ni A I Meta na tank nga ito ay isabak na natin siya sa mga nasa team recruit.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
As a tank ay misyon nating manggulo na agad sa purple ng kalaban.
Alis ka nga dyan, namputsa ka.
Launch attack!
My beloved
Okay, launch attack! Okay.
Dahil mabait akong tao ay pumunta na ako agad sa bot lane para samahan ang aming marksman.
Nakakapanibago ka?
Patay na sana yung core namin kaso bilang mabait naman ako ay i-save ko yan.
Let me hear your applause.
Nagbago na ako. Hindi na ako yung dating ako. Hindi na ako kupal.
Nakakuha din kami ng kill at dahil sa kasiman ko ay eto naman na pala ko.
The enemy has slain the turtle.
Doon ka nagkamali.
Bumalik ako sa bot lane para maghiganti.
Higantihan mo yung lolo mo.
An enemy has been slain. Killing spree!
Inarma ka na.
Patay na naman tayo pero okay lang yun basta tumataba ang M M namin.
Ayun, naku, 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 naku.
Pumunta naman ako sa mid lane para makaiwas sana sa kamalasan kaso nga lang. Pagkabuhay ko ay dali-dali na akong pumunta sa Lord.
Diyan ka na lang.
Habang kinukuha ng kakampi ko ang Lord ay nag-go naman ako para di na makalapit ang mga kalaban.
Yan, mamalasing ka niyan.
Sacrifice naman ako kaya kuha namin ang Lord.
To be a hero, I had to sacrifice my love and heart.
Pagka-respawn ko ay bumawi naman ako kahit papaano.
Dumating ka pa!
Tunaw kaagad yung Lord kaya nag-push na lang kami sa bot lane. Papakita ko naman sa inyo ang Malakairi sa fast hand kong galawan.
Mundur ke arah belakang, dapatkan. Aduh, retribusi akan coba terjadi, dapatkan. Kali ini Kairi gagal. Berhasilkah? Nampaknya out of nowhere Marky berhasil memukul mundur Kairi. Bertahannya tidak bisa, tapi langsung dilenyapkan di dalam bumi. Tidak bisa menyelamatkan hari dari seorang Kairi.
Dahil sa paghahabol ng mga bulbul ay sila pa ang nabigyan.
Sus naman naman!
Dahil matapang naman ako ay di na ako umuwi kaya eto naman nangyari sa akin.
Karma!
Nakapitas naman kami kaagad sabay diretso push sa mid. Kaso humaharurot ang kalaban kaya takbo gago.
Duwag!
Okay.
Hindi ka ba nagtotodas?
Ally has been slain.
Kinukuha ng kalaban ng Lord kaya nanggulo naman kami ni Layla at eto ang nangyari.
Kill. Launch attack. Understood. Killing spree.
Gwapang ka rin.
Hindi ko na hinintay yung Lord kaya pinasok ko na ang kalaban. At dahil ubos ay lumabas na naman ang aking pagka-T P gods.
Yabang-yabang nito.
Kaya naman G G well played mga idol.
Victory!